Good morning, guys. Ayan, sobrang ano ng grasiya, guys, oh. Tingnan nyo, guys, yung salamin. Magsisimula na ang winter dito. Malamig na. Ayan, oh. Kailangan nang gumamit ng ano, machine para sipsipin yung grasiya, guys, oh. Ang kapal, oh, ang grasiya. So ayan, guys, pagbukas ko ng curtain, eh, ganyan ang bumungad sa akin. Malamig sa labas ngayon. Mamaya tayo lalabas. So ayan, guys, bye.